Hello everyone! So, magluluto ulit po tayo. So, meron po tayo ditong isdang torsilyo daw po ang tawag nito, di ko po alam. Papaksiwin po natin yung ulo. Kasi po malalaki siya, pinutol ni Ruel yung apat na piraso po, so naging walo. Yung ulo lang po ay ipapaksiw ko kasi yung mga buntot po, baka po iprito ko next day. So, meron din po tayo ditong okra. Ilagay po natin sa ilalim. Ayan, apat na piraso, hindi ko na po siya pinutol. Tapos, meron din pong talong. Ayan. Lagay natin yung kalahati ng luya sa ilalim, kalahati ng bawang, at kalahati ng sibuyas. Para po yung rekado, parehas po sila mayroon. Ibabaw at ilalim. Ayan. Lagay na po natin yung isda. Ayan po. Apat lang po kasi malalaki naman siya. Ayan. Yung atin pong sili. Ang pamintang crack. Tapos, ilagay na rin po ulit natin yung bawang ulit. Sibuyas at luya. Ayan. Para ibabaw po at ilalim, pag kumulo siya, meron po siyang rekado. Lagyan din po natin ng seasoning. Ayan. Timplahan na natin ng asin. Ubos na yung asin ko ah. Ayun. So, ayan. Lagay na po natin sa kaserola lahat ng rekado at yung isda. Lagay na po natin ng suka. Ayun. At dagdagan po natin ng kaunti pong sabaw. Ayun. Buksan natin yung apoy. Ayan. So, hayaan na po natin siyang kumulo. Takpan po natin. Ayan, kulo na. Check po natin. Ayun. Kulo na. Lasahan po natin.
Hmm. Maasim. Sarap. Okay na po. Templado na. So medyo masabaw-sabaw pa. Patuyuin po pa po natin ng kaunti. Bango. Okay, luto na po yung ating paksiw na torsilyo. Torsilyo daw po, hindi ko po alam kung anong tawag nito. Basta po yun daw po ang tawag nito. Sabi po nung nagtitinda ng isda. Ayan. Meron din po siyang okra at talong. Yun. So, ayan. So, hanggang dito na lang po. Bye-bye po. Thank you po.